Hi guys, ito yung ating ulam for today's video, ang talbos ng kamote. At syempre, hindi mawala yung ating bahaw. Ayan, pakpakin natin yung ating bahaw. At syempre, kawali po yung nilagyan natin para excited, para exciting part ang ating kainan today's video. At ayan po yung ating bahaw, pakpakin na natin. O, diba? At syempre, mawala yung ating toril na uh, lagayan, diba? Kahit ganun yung ating ulam, pero toril yung ating ulam, uh, ano. At syempre si Mother! Ayan si Mama.
Ay, may buntag.
Ayan, at si Papa, kami lang po dito sa bahay. Kaming tatlo po. Ayan, ang sarap, di ba? So, pakpakin natin yan. O, nilipat ni, pa, ni Mother, <laughs> Mama, kasi pangit daw yung lagyan. So, ayan po yung ating lagayan today. Mm, di ba? Mm, di ba, di ba, di ba? Ang sarap po. Ayan yung ating ulam, di ba? Oo. So, tinatamad kasi kayo magluto ng ibang ulam. So, yan na lang yung ulamin natin. Di ba? Kain! At hindi mawawala yung partner. Ang partner po natin ay yung adobong baboy. Yun ang ating partner for today's video. Adobong baboy at bahaw at neat ensalada. Mm. Di ba? Mga mamsi, so kakain na po tayo. Ito yung ating bahaw. Ayan. So, dito na po tayo. Kakain na po tayo. At, mm-mm.
Wa ka huwag.
Mm. Sarap. Kahapon kasi, um, pumunta kami ng palengke kahapon. Kasi, bumili kami ng ulam para sa ref. Sa pang araw-araw. At syempre, malapit, malapit na yung birthday ko. Di ba?
Ano ba nakitawag? Magkakong tinidor.
Birthday ko ay July po yung birthday.
Wala tinidor.
Ang tagya oh.
Wala.
Dili.
Yung birthday ko ay Sabado po yung birthday ko.
Wala tinidor.
Panara na sa karon.
Magbe-birthday na po ako, guys. Mm-mm.
Ay, tinidor ko sa pagkaulan ko.
Mm, di ba? Mm.
Ako sige, kabadyo.
Mm.
Kita ko sa video niya, iyo kutsara.
Mm.
Unsa man na pag tinidora ang dakto na oo.
Oh, yeah.
Sabi
Mm.
Amo na eh.
Nakagulat po kami.
Kain guys. Anong ulam mo, ma? Ma, anong ulam mo?
Baboy.
Ang ulam ni Mama ay baboy. Si Mama kasi hindi kumakain ng gulay. Siniraan. Si Papa naman ay dalawang kutsara ang ginamit.
Butang dayon. Nilasahan. Nilasahan.
Dalawang kutsara ang ginamit ni Papa.
Ay, walang tinidor.
For, for a change. Kasi wala daw, wala daw pork. Pork is tinidor. Mm, di ba?
Hindi. Ano ka na?
Hi guys, kain po tayo mga momshies. So by the way, um, congratulations kay ma excuse me, kay mother kasi si mama, uh, ano siya, official senior citizen na po si mother. Mm-mm.
Pwede na siya mga mangutang kwarta.
Hmm?
Pwede na siya mangutang kwarta kay senior mo siya.
Hindi.
<laughs>
Wala pagtagpaa.
Siya mangutang kwarta.
Ayan. Ah, so, si mama, senior naman ka.
Katawihan ng
Kahit, kahit si mama. So, di ba, si mama, hindi na siya mangutang ng pera kasi senior citizen naman siya.
<laughs>
Bag, butang siya, pautang kong dako.
Kasi may discount ka na, ma. Senior citizen is may discount ka.
Ay ko awat sa uban. Nga naguna na.
Ah, so si mama kasi, na-process ko na po yung ano niya kahapon, yung kanyang senior citizen.
Nabaday, sabay giduwog na sipan niya, wala utang niya. Pagbias.
Yung si Papa nga mangutang ko, pwede na ko na mangutang kay kuan.
Iya.
Ano sildo? <laughs>
Senior citizen, kaya na ko na kay sweldo.
Ay, ko bro magsilusina.
Pero ano, ano ba siya kagabi nga gapon tagal ko ko five hundred makadawat na daw siya.
Ako balik.
Pa.
Hmm.
Makadawat na daw siya pa. Si mama po ay mangungutang na po si mama ng pera kasi may pangbayad na po siya.
Nabot-botong kayo oh.
Yung si Papa.
Ay ito anak bula-bula na kanya ba?
Mm.
Nagkakataw
Ka, kasi pag
Ano kay?
Mm.
Piniskuhan ba na?
Ang pato yung mga kasi mo.
Bukas po ay mangungutang na po si mama bukas ng pera kasi may ano na po siya, may, may pangbayad na po siya.
Tamok ba eh?
Di ba, ma?
Itlog.
Ano si Papa?
Ito, kasi mangutang kay lawat ka. Ako dili. Ako grabe.
Ma, isag, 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 isag na nato itong imong kuan. Isag na nato imong imong I D.
Imong I D.
Ato isag ato iprinta.
Maliatod na. Ako pa mukuha sa I D dito. Iatod na na din.
Dili, ito na niya.
Nga, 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 sabay ko pagkuhan. Ah, di ba, ipasa na ang papel sa Manila kaya.
Ang galing din.
Sa Manila, sa man.
Kung ikaduha mo dawat mas masabay ko. Ba? Layo pa man.
Sa sa Manila.
Hindi mo kabulan man. Ha?
Babag pakabot ang Manila, babag pakabot ang Manila nga. Municipal ang ang gasolina sa inyo ha, ang ang gata sa inyo sa sa, sa senior citizen ang municipality ang dinara saan ra kung di oy, ako ipasa sa Manila.
Kasi pasa Manila na. Manila. Labas ng kasabay ko na ika sulod ano nila.
Ang gata sa inyo ana pa, sa mga senior citizen ang munisipyo ra kada sa dira o kanang wala may Manila ana.
Mm. Mang, pamahaw mang.
Mahaw. Mahaw na.
Ang dawan man ang sudaan nang oy.
Sumama ka.
Andawal.
Ang dawan nang tamang.
Kalami wala ni
Na.
Gata ka to?
Wala.
Kain ba?
Talok bati dito.
Wala ko wala lubi.
Wala ya sabon ano.
May lubi nang eh.
Lubi.
Wala lagi lubi.
Nang pamahaw nang ba?
Mata.
Kain ba?
Wala kay
Tamang.
mangutang ka ha.
<laughs>
Bayaran nimo ni sunod tuig. Dito mo
<laughs>
Kain guys.
gahapon labingbingan.
Nang pamahaw nang adawan nang oh.
Dito may labingbingan gahapon airport.
Uy, kaya ba ninyo?
Uban ba namo ni kaming tulo ni Abi.
Uy, tinutuloy ko na piya.
Mm.
Ay nagtabok mi kang
Amin sabi.
Kain.
in-in. Uy, nagtabok mi kang inani man in-in.
Na. Na. Mm.
Lagi, nga lagi, nga lagi ko no siya.
Kain di ba?
Na.
Oh, nag-embrace si, si N N o si Lolo.
Amo takya mi nakita na malay ko ba?
Toto.
Nya, kamusta naman ang iyang
Mm.
Ikaw sa Diyos, ano din kay pahuway, naghinluay.
mo ba?
Ah, lagi lubi.
Nabalik na na.
Napulo ra sa kadlaw.
Ha?
Napulo ra sa kadlaw.
Ah, dali naman kay airplane man.
Mm.
Uy, salamat kayo ha.
Oh, nara imo.
Kain lang.
Ay, apil mang duwag ah.
Oo, para sa
<laughs>
Hmm.
imo.
Uy, humok naman ubo ha.
Kain natin.
Kalawis sa Diyos.
Kain di ba?
Mana, alin na.
Manang ko na amo kapat ginamos, kay ginamos ba lang?
Wala pamilya.
Ah.
Ano may ginamos na lamig kayo? Abi niya nahutin ginamos na.
Kain tayo mga moms eh.
Nang pamahaw nang mo, ang dawan nang.
Sabay daw yung mga moms sa birthday ko ay wala po si Brenda sa birthday ko.
Sige na, sige na, sige na.
Agi, gabi, gani,
Ang dawal.
Sa Cebu po siya.
nag-inom ko kape.
Sige na to, sige na to. Aka na Gusto.
So, tagan ko ni anang sa pang.
Adam ni Putol.
Mm.
Ay, sa Solana.
Hmm.
Wala na.
Ano ko pagandawan?
Unya na lang. Ato na mi kaya daghan kay babay
Sige.
Bye-bye!
lalata.
Yo, wala man ka nag-amin.
Ay, please sa loob ko kami
Uy, sabi, labad ng bata, oh. Be, be,
Kaya, mm.
Wa pa man giabot, wa pa man giabot ang package nga akong
kailak.
Ang sarap.
gipadala niya nga ulahi.
Na.
Kana siya una man na yung mga gamit ba.
Hmm.
Lagi, hoy!
Anya ang chocolate kay duha ra ka silupin nang dala mo silupin yung mga kauban, dalas ticket para sa mga kauban.
Kasi may mga sabon ba?
Na may sabon ana.
Oh, nana, lawat kayo eh, labas na sa mga humot.
O kuha itong karon sa nga ikaduha.
Sa muna, sabi yung unang-una, permi.
Hmm.
Kain tayo mga mamsi.
Ala, wala mag-amin, oy!
Ala, amin sa tulala.
Amin ba?
Ito na.
Sige na. Uy, akong bata yung kanto na.
Ginoo lipaya.
Mura mag-anak ni ni Kuan Giselle, ha?
Sarap ang bahaw.
Asay dako ani nila. Kana pareha raman. Kato
Hmm.
Mm.
ba para sila kabubo mo. Sige bata. Gapon niya.
Sa banda kasi, sa birthday ko, eh, wala siya dyan sa birthday ko.
Purot ka sa buhok.
Ganun siya. Hindi.
No, igo pa ka nagluto na day.
Muna nga gabuyabon gid na siya.
Wala siya. So, I'm so
Lagi ato na mi day kay.
Salamat!
sad. Kasi,
Bye-bye!
Bye lala.
sobrang busy talaga siya.
Amin sa lagi.
Ay, saka na naguli ng tata.
La ala ala pag ako bye-bye nanay.
Ngayon, um, siguro ano,
Kay dili ag amin kay.
Ay,
Uy, kay akong bata na.
ingay ni mama. Sa Cebu kasi si Madam eh, so hindi ako makapag ano, um, makapag-celebrate ng birthday sa Hinaguan kasi pangarap ni Mama, gusto ni Mama is mag- mag-swimming lang daw kami.
Uy, lumag ka. Uy, palula namin. Kayo nga naong.
Oo.
Tabok ito.
So ngayon,
Kaya dili, barang dili ka daw yalawat ba?
Bye, Ama Amin.
ay, ano, um, hindi na kami mag-ano,
Muna siya nga mabigil sa gamay nga buhon dayon. Buk na kay na.
Nabili ni Lala.
Umiskila na kang anak di.
walang birthday na gaganapin. Kasi wala tayong pang handa.
Ganda.
<laughs> Mm-mm. So na naman mga mamsi. Sayang kasi may show si Brenda sa Bird sa five. Sa Bernice po ay may show siya sa Cebu. Sa Sugbo, Cebu ba yun?
Ugma.
Sugbo, Cebu. So nasa Cebu si Brenda og bukas. At sa, hmm?
Uban ka na. Banta.
Sa seven, sa eight naman, na si Brenda sa Shar Surigao.
Oo. Nabalik uban ikaw.
Sa eight po ay sa Surigao po si Brenda.
Bukan din na siya.
Kaya, wala. <laughs> And ayan na po guys. So thank you so much sa ating mga viewers. Ayan si Papa, si Mama to sabi kumain. At ubos na po yung bahaw. May ulam pa naman kami.
Tama.
So yung karne ni Mama hindi pa naubos. Hindi. Oo, kasi mahilig kasi si Mama sa karne.
Natapos naman.
Kaya good luck guys. Bye!